Hello guys! Guys, try ko lang magtanim dito. Nag-start na ako mag-garden kahit papano. Eggplant, talong, malunggay. Yan. Galing yan sa atin nung nag-holiday ako. Chili, siguro siling Ilocos ito. At kalamansi. Yan. Kalamansi dahil talagang number one sa atin yung mga Pilipino. Yan. Number one sa ating mga Pilipino yan. Sana maging successful. Update ko po kayo pag medyo ililipat ko na siya. Okay. Yan. Wait natin hanggang three weeks or one month. Okay, maraming salamat po guys. God bless. Bye.